Ng Team Aga ay may Coke, Mentos. At alam niyo na kung ano gagawin ko dito. Mag-prepare ako ng palamig at chips. Pero hindi niya alam, pagbukas niya ng Coke na to. Mami! Mami! Mami!
Shit, shit. Ano ka ni shit?
Saan kayo galing?
Bakit? Bakit? Bakit nga?
I got you merienda. Gusto ko na ano, simula ngayon, truce na tayo.
Gusto mo na akong coke na umalis ka sa harapan ko, huwag mo akong kwentuhan.
Oh, sige na. Ayoko.
Ayoko.
Kayo na bukas. May pag-ayos na ako tapos ano pa kayo?
Hindi! Na. Ay! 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 Ano yan, Aga? Aga, puta! Oh. Akala mo nakakatuwa? Ano mo, Aga?
Team Aga ay may Coke, Mentos. At alam niyo na kung ano gagawin ko dito. Ako naman ang magpe-prepare ng merienda sa nanay ko. Kasi magpe-prepare ako ng palamig at chips at iba-iba pa. Pero hindi niya alam, pagbukas niya ng Coke na to, sasabog sa mukha niya. Kaya i-prepare na natin. Alam kung paano to ginagawa, Choy. Tulungan mo na lang ako. Napanood ko to sa social media. Tawang-tawa ako ng ginawa nila.
Ilagay mo na yan.
Oh.
Tsaka may plastic pa.
Ay, akala ko ba, hindi ba ganun? Ay, sorry, sorry, sorry. Kailangan natin ng ano.
Uy! Ano yan, boss? Kala ko, ano ulit? Drug prank.
Hindi, wala, walang ganun. Walang ganun, boss. Walang ganun. Walang ganun.
Ayun o, nagro-roll ako na naman dyan.
Pero yung nirorolyo ko ngayon, candy. Ilan kaya okay? Isa, lima.
Lima.
Tingnan natin kung mag-work, ha.
Wag dito, wag mo dito i-slide, oh.
Guys, ngayon ko lang gagawin to. Experiment rin to para sa akin.
Dito, doon mo i-slide.
Okay.
Baka tumakbo dito.
Kinakabahan din ako eh. Ano yan?
Tapos takbo, tatakpan agad.
Okay. Ang ina, mamaya sa akin sumabog, Choy. Takpan mo agad, ha. One.
Bibilisan mo lang yung pagbuhos, dapat dire-diretso.
<laughs> Kinakabahan ako. One, two, three. Kaya malaglag.
Ay ka! Ayaw!
Ba't ganun?
<laughs> Mission success unsuccessful. <laughs>
Kalahati na.
Sabi sa'yo na ito, mabilis eh.
Mabilis nga!
Ayaw, ayaw mo masara.
Ano na, pag binuksan ba to? Ano ulit?
Wala na. Yung pressure ng ano na eh.
Ha?
<laughs> Yung Mentos. <laughs>
Ulit ganun na yun?
Oo. Oh, Teo, buksan mo. Wala na yan. Oo. Kaya nga dapat sobrang bilis. <laughs>
Paano to? So,
Isa na target.
so isa na lang ang target natin. Buti na lang may isa pa tayong Coke.
Pero dapat di ka di na magkamali.
Nang yan, sayang.
Lagkit. Ang lakas ng pressure ng men nung Coke eh. Tinatakpan ko.
So pag sinara ko agad, sige nga, try nga muna natin. Pag sinara ko agad,
Try mo nga to kung magkakaroon pa. Buhusan mo ng Mentos. Buhusan mo to.
Isa lang?
Hindi, tatlo.
Sayang naman.
Dapat mabilis.
Ikaw na magtakip, Choy.
Ang lakas ng pressure niya eh.
One, two, three.
Di ba wala na siyang ano?
Wala na spirito.
Oo. Pero, <laughs> hindi ko alam kung mag-work yan. Wala na.
Wala na.
Dapat yung bagong bukas.
Ay na. So, si Mami na lang target natin. Okay guys, so dahil hindi nag-work yung una, ito na yung huling coke natin, Gagi. Sana mag-work. Isa na lang kaya ilagay ko. Para hindi masyadong umano.
Mm.
Nakakabahan ako.
Bilisan mo lang yung pagsara.
Isa lang muna. One. Yan na lang.
Ayun na yan. Sara mo na, sara mo na.
Isa lang! Para hindi masyadong ano. Ay, tigas oh.
Sasabog yan. Pag bumuksak yan, sabog yan.
Tara, tara, tara. Tawagin ko si Mami. Mami! Mami, Mami!
Eh?
Sasabog ba to?
Oo, pag binuksak. Shit, shit. Ano ba ni shit?
Mami! Ay, isa si Mami. Ay, Mami, come here. Saan kayo galing?
Bakit? Bakit? Bakit nga? Bakit nga?
Saan kayo? Ba't kayo nakatingin sa tsinelas ko?
May, may langgam.
Wala lang gam, tara. Mami.
Bakit nga, Aga?
Because I love you. I love you. I got you merienda.
Ano merienda, bubok?
Di ba mahilig kayo sa Coke?
Hindi ako uminom ng Coke, Aga. Hindi mo pa alam.
Uminom kayo ng Coke. Pag nasa stress kayo.
Hindi ako uminom Coke.
Di ba? Di pa kayo kumakain, di ba? Merienda time na oh. So I got you.
Bakit nga? Nagkalat ka na naman, no?
Hindi ako nagkalat. Ano kasi? Gusto ko kayong, gusto ko bumawi. Alam ko naman nagpa-prank wars tayo, di ba?
Ay, huwag mo akong arte, bigyan mo akong Coke.
Whipped cream. Kaya nga, para sa inyo, gusto ko na ano, simula ngayon, truce na tayo.
May langaw.
Wala na tayong kahit anong alitan, wala ng prank wars.
Bigyan mo na akong Coke na umalis ka sa harapan ko. Huwag mo akong kwentuhan. Ang ginagawa mo?
Ba't galit ba kayo na ipag-ayos na nga ako? Oh, sige na. Ayoko na.
Ayoko.
Kayo naman bukas.
Tamad mo, Aga.
Naipag- Naipag-ayos na ako, tapos ano pa kayo?
Makakal... Hindi! Na. Ay! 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 Ano to?
Oh, basta... Ano nangyari?
Ay! Ano yan, Aga? Ay, shit! Hindi ko. Tigilan mo yan.
Hindi pa tapos, oh.
Uy!
Aga, puta! Oh. Oh. Anong ginawa mo? Akala mo nakakatuwa? Ano mo, Aga? Lahat maglalagkit yung gym dito. Ano, pati salamin, dinali mo.
Oh, ito na. Okay na yung Coke. Masarap na yun.
Tapon mo yan. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Tapon mo yan.
Pwede na.
Mababasag yung baso, Aga. Mababasag. Hintuan mo yan.
So guys, sa bad trip si Mami. <laughs> Ayaw niya kasi talaga sa kalat. So, yun. So, sorry Mami! Sorry, sorry. <laughs> Sorry. Team Aga lang sa kalam, comment down below.
Mang joke to, hindi maganda to. Ay, oh, pati isang sinelas, tatapak mo dito, pati basahan, lalanggamin. Si buko, nabasahan ko. Tandaan mo to, Aga. Pakatandaan mo to. Pakatandaan mo yung ginawa mo. Maganda. Maganda ginawa mo.
Hindi maganda.
Tingnan mo yung kinalat mo. Sige, linisin mo kalat mo. Sige, yung nabasahan, punasan mo yan. Napunasan mo. Yung magpunas ka, yung pang-exercise ko, binasa mo ng konti. Punasan. Exercise ko. Yan, yan sa taas. Ayan, masarap yan. Maganda. Maganda yung ginawa mo.
Hindi po.
Maganda. Sa susunod, ah, pipiliin mo yung pa-prank mo sa akin, yung hindi, hindi masyadong messy. Sobrang messy yan eh. Paano ako mag-gym? Natatawa ka pa sa kalokohan mo?
Hindi ako, hindi ako natatawa.
Natatawa pa kayo ni Rick?
Hindi.
Kap, ay nako.
Sorry po.
Tinatawanan niyo pa akong dalawa, no? Paguntugin ko kayo ulo niyo. O, di ba masarap? O, naranasan mo pa paano ang hirap maglinis, di ba? Yan.
Hindi na, maling prank to guys.
Hmm.
Nagsisisi na ako.
Yung binasa mo yung ulo ko. O, sa'yo, habang ikaw naglilinis dyan, patugtugin mo nga yung bye, bye, bye. Okay, mga yan. O, tingnan mo ako. O ba, hindi pa kita ginagalaw niyan. Bye, bye, bye. <laughs> O, di ba? O, ano, sarap? Sige, pag... O, sige. O, banlawan mo ulit yan para mapunas mo ulit.
Huwag mo na video to, Choy. Mali, mali ito eh.
Kulang eh. Wala sa una eh.
Ah.
O, sabon, linis,
Nasa
Bakit ba kasi ito yung naisip natin content?
kalat mo, linisin mo.
Mali.
Sino nagbigay ng content niyan? Binata pa ako. Sino nagbigay niyan? Monda sa akin na nag-content niyan.
Yung sa napanood ko na sa online.
Sino?